Marami ang nagtatanong kung maliligtas nga ba ang isang taong pinalaki sa ibang relihiyon o di kaya naman ay ang mga walang relihiyon o hindi pa nakakarinig ng ebanghelyo ng Panginoong Hesukrsto. Alam nating lahat na ang Panginoong Hesukrsto ang tanging daan sa kaligtasan. Ngunit paano ang kaligtasan ng isang tao kung hindi niya pa nakikilala ang Panginoong Hesukrsto? Maraming mga tao ang may iba't ibang paniniwala at relihiyon. Dito ay nakasalalay sa kung saan tayo isinilang, kung paano tayo pinalaki, kung ano ang itinuturo sa atin. Dito ay maaari nating itanong kung paano ang kaligtasan ng isang tao kung hindi pa sila nakakarinig at nakakakilala sa Panginoong Hesukrsto. Sinasabi ng Biblia na maaaring mapahamak ang isang tao kung hindi niya tinanggap ang Panginoong Hesukrsto. Talaga naman, ang Panginoong Hesus ay tahasang umaangkin tungkol sa kung sino siya. Sinasabi niya na siya ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Sinabi pa niya na walang makakapunta sa Ama kundi sa pamamagitan niya. Bilang mga Kristiyano, naniniwala tayo na ang Panginoong Hesukrsto lamang ang nag-iisang tagapagligtas ng mundo. Subalit nangangahulugan ba ito na ang mga Kristiyano lamang ang mapupunta sa langit at magkakaroon ng kaligtasan? Paano ang ibang relihiyon na hindi pa nakikilala ang Panginoong Hesukrsto? Mga kapatid, ipinahahayag ng Diyos ang kanyang sarili sa lahat ng tao. Siya ang pinakadalubhasang tagapagbalita natin na nagpapahayag ng kanyang sarili sa lahat ng tao. Nangako ang Diyos na ihahayag ang kanyang sarili sa mga naghahanap sa Kanya. Sa Deuteronomio chapter four verse twenty-nine, ngunit kung hahanapin ninyo ang Panginoon na inyong Diyos, makikita ninyo siya kung hahanapin niyo lamang siya ng buong puso. Isang halimbawa nito sa Biblia ay ang kwento ng isang taong naghahanap sa Diyos at natagpuan siya. Ito ay si Cornelio, isang Romanong senturyon sa Cesarea na inilalarawan bilang isang taong debotong relihiyoso. Nagbibigay ng limos sa mga tao at patuloy na nagdarasal sa Diyos. Ngunit sa kabila ng kanyang pagiging relihiyoso, hindi pa sa kanya nakakarating ang mabuting balita. Hindi pa niya nakikilala ang Panginoong Hesukrsto bilang kaligtasan. Dininig ng Diyos ang kanyang mga panalangin at ipinadala si Pedro upang dalhin nito ang ebanghelyo kay Cornelio. Ito ay ang mabuting balita tungkol sa Panginoong Hesukrsto. Nang marinig nila ang balita ni Pedro tungkol sa Panginoong Hesus, ang resulta nito ay si Cornelio at ang kanyang pamilya ay sumampalataya sa Panginoong Hesukrsto. Ngayon kapatid, ang inilalarawan sa kwento ni Cornelio ay ito. Kung ang isang tao ay tunay na naghahanap ng katotohanan ng Diyos, titiyakin ng Diyos na ang mensahe ng Ebanghelyo ay darating sa taong iyon. Kaya tunay na inihahayag ng Diyos ang kanyang sarili sa mga naghahanap sa Kanya. Ang sagot kung maliligtas nga ba ang mga taong hindi pa nakakarinig ng Ebanghelyo o ng ibang mga relihiyon ay oo.
Kung ang isang tao ay hindi pa nakadinig ng pangalan ni Jesus, sa gayon siya ay maliligtas. Ito ay kung hahanapin nila ang tunay na kaligtasan, sapagkat ang Diyos ay naglagay sa bawat puso ng tao ng isang kaangkupan para sa Diyos na nakasulat sa ating mga puso. Ang sino mang hindi pa nakadirinig ng Ebanghelyo ay hindi masisisi sa kanilang kamangmangan sa Panginoong Hesukrsto, sapagkat sa paghahanap sa Diyos sa abot ng paraang kanilang malalaman, maaari silang pagkalooban ng biyaya ng kaligtasan. Kung tunay nilang hahanapin ang kaligtasan, tiyak na ito'y darating sa kanila tulad ng kwento ni Cornelio. Ang Diyos ay perpekto sa lahat ng kanyang mga paraan. Siya ang nagpapasya kung paano ihahayag ang kanyang sarili at kung kailan, at anuman ang kanyang pasya ay tama. Hindi katakataka na ang mga taong hindi pa nakakarinig ng Ebanghelyo at ang ibang mga relihiyon, maging ang walang mga paniniwalang relihiyon, ay may pagkakataon pang maabot ng mabuting balita at magkaroon ng kaligtasan. Sa Matthew chapter twenty-eight verse nineteen to twenty, kaya humayo kayo, gawin ninyong alagad ko ang mga tao sa lahat ng mga bansa. Bautismuhan ninyo sila sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Turuan ninyo silang sumunod sa lahat ng iniutos ko sa inyo. Tandaan ninyo, ako'y laging kasama ninyo hanggang sa katapusan ng panahon. Sa tulong din natin ng mga mananampalataya ay tinawag upang dalhin ang mensahe ni Kristo sa lahat ng mga bansa. Maaari nating maipakalat ang Ebanghelyo sa mga taong hindi pa nakakarinig nito. Sinasabi nga na dakila ang ating Panginoon at sagana sa kapangyarihan. Ang kanyang ginagawa at pagkaunawa ay hindi masusukat kailanman. Ngunit kung ang isang tao ay nakadinig na tungkol sa Panginoong Hesukrsto at piniling tanggihan siya, sa gayon, pinili nilang tanggihan ang kaligtasan na inaalok para sa kanila. Minsan, pinipili ng mga tao na huwag sundin ang Panginoong Hesukrsto dahil tatanggihan sila ng kanilang pamilya o kailangan nilang talikuran ang isang makasalanang pamumuhay, o di kaya ay dahil sa kanilang pagmamataas na puso ang dahilan kung bakit ayaw nilang kilalanin ang kanilang pangangailangan para sa isang tagapagligtas. Napakalungkot na talikuran ang kaloob na kaligtasan na minimithi ng Panginoong Hesukristong ibigay sa bawat isa sa atin. Kapatid, sa pamamagitan ng pagkilos ng banal na Espiritu at ang tapat na saksi ng mga tao ng Diyos at ang kapangyarihan ng salita, ang mga tao mula sa bawat kultura, bawat relihiyon, lipi at bansa ay maaaring maabot ng mabuting balita at maligtas kasama ng marami pang darating. Ito ang patunay na anuman ang ating relihiyon, anuman ang ating kinagisnan, at sa mga taong hindi pa nakakarinig ng Ebanghelyo, hindi ito hadlang sa makapangyarihang Panginoon. Muli po, sana ay meron kayong natutunan. Patuloy nating ipalaganap ang mabuting salita ng Diyos. Ingat and God bless.